Ako po ay isang Katoliko. Itanong ko po sana kung okay lang po ba ang makinig, maniwala sa aral ng iba't ibang relihiyon. Yun lang po.
Alam mo, kapatid na Cora, utos nga ng Diyos yun, makinig ka ng makinig eh, suriin mo. It's just like an investigation. Parang iniimbestiga mo, alin ba tama? Eh, magkakaiba, magkakalaban. Suriin mo. Makinig ka sa Saksi ni Jehovah, makinig ka sa Katoliko, makinig ka sa Protestante. Tapos, huwag mong kalimutan, makinig ka rin sa akin. No? Utos ng Diyos yun. Sa unang Juan 4:1, sabi ganito.
Mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos, sapagkat maraming nagsilitaw.